Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, mayroong dalawang sakit ng puso na hahadlang sa atin upang magkaroon ng mahusay na pag-uugali. Opo, binigyan tayo ng babala ng propeta sallallahu alaihi wasallam tungkol dito. Sabi niya, Dabba ilaykum, da'ul umami min qablikum, al-hasadu wal-baghdha, la aqulu haliqatu sha'r, walakin haliqatu din. Sabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, gumapang na sa inyo ang dalawang sakit na gumapang na sa mga nasyong nauna sa inyo. Ano ang dalawang ito? Ang inggit at ang galit. Hindi ko sinasabing ito ay nakakapag-ahit ng buhok, pero sinasabi ko na masisira ang inyong pamamaraan ng buhay o ang din. Nadinig po natin, dalawang sakit na kapag hinayaan nating tumira sa ating puso, hindi tayo magkakaroon ng mahusay na pag-uugali. Ito ang hasad o inggit at galit. At ang hasad o inggit ay ang kagustuhan mong mawala ang biyayang tinamasa ng iyong kapwa. At napakadelikado kapag ka mayroong inggit sa sarili mo. Dahil bukod sa nasisira ang sarili mo, maaring makadulot ka ng kapahamakan sa iyong kapwa. At higit sa lahat, mapagbabawalan kang magkaroon ng mahusay na pag-uugali. Samantala, ang galit ay dahilan din para hindi tayo magkaroon ng mahusay na pag-uugali. Sabi ng ating ulama, Innal bagda min madakhil syaitan. Kabilang sa mga paraan ng Satanas upang tayo ay malagay sa kapahamakan o matukso, ay ang oras na kung tayo ay nagagalit. Tingnan po natin ang realidad ng buhay. Yung mga taong hindi nakokontrol ang kanilang galit, kung hindi man sila makapagbitiw ng masasakit na salita, ay nauuwi saan? Sa paggamit ng kanyang kamay upang saktan ang taong kanyang kinagagalitan. Kaya naman sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Laysa ash-shadidu bis-sur'ah, walakin ash-shadida alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Hindi tunay na malakas ang nakapagpapatumba ng kanyang kapwa. Sa halip, ang tunay na malakas ay siya na napipigilan niya ang kanyang sarili sa oras na siya ay nagagalit. Kapatid, kapag hinayaan mong tumira sa puso mo ang mga pangit na pag-uugaling ito, ang inggit at ang galit, ay mahahadlangan ka na magkaroon na mahusay na pag-uugali na turo sa Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.